Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito. Saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa.
Sinasabing ang paraan ng pakikipag-ugnayan, pakikiisa, at pagsasama-sama ng isang bansa, ng isang pamayanan ay sa pamamagitan ng paggamit ng sariling wika. Kung kaya kami sa Komisyon ng Halalan ay gumagawa ng lahat ng pamamaraan upang magamit natin ang pambansang wika para magbigay ng kaalaman, impormasyon sa ating mga kababayan sa isyu ng halalan. Yan lang po ang paraan upang maramdaman ng bawat isa na sila ay kabilang sa ginagawa nating halalan. At dahil dyan, binabati ko po ang sambayanang Pilipino ng isang maligayang maligayang linggo at buwan ng wikang pambansa. Maraming maraming salamat po.
Abangan sa susunod na Lunes. Mga halimbawa ng paggamit ng wika para itaguyod ang demokrasya.